Ang sikap-kap.
Yee!
Pagpano. Ayan, ito na lang daw po.
Takbo, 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 takbo. Ayan. Hala, idol, may nahuli malaki, idol.
Dami?
Ala, kumukulo, idol.
Ayan, grabe, puno. Sa two hundred forty na live viewers natin dyan mga idol, ha?
Ay, malaki doon.
Maraming maraming salamat.
Dami.
Oh, ayun, malaki, malaki.
Ayan.
Ala, ala. Oh.
Andito sila.
Ayan mga idol, hinatak-hatak.
Wow, amazing.
Hindi lang nila na nakikapsat yung mga idol. Tingnan natin kung marami ba talaga. Pero nakikita natin mga idol, marami talaga mga idol. Ayan, oh. Ayun na. Ang ganda. Idol, shoutout mo ang puging-pugi si Phil Kin.
Ay, may ano, may grouper. Ano yan?
Ayan, kay Phil Kin, shout out.
Hmm.
Napaka-pugi talaga niya mga idol.
Yan.
Sa two hundred thirty-one na live viewers.
Hmm.
Hulaan mo nyo kung ilang taon ang sikap-kap.
Yee!
Ayan mga idol, tinatawag na ito. Ilang taon na sikap-kap yun, ha? Ay, lumitaw mga idol.
Kulukoy ka talaga, no? Grabe, oh.
Idol, ano page mo? Ayan, idol, ang page ko nga po pala ay Birador Vlog. Ayan, yung mga hindi pa po nakapag-follow kay Birador Vlog mga idol, ha.
Grabe, napakarami.
Pa-follow naman po mga idol. At sa two hundred fifty-two na live viewers, shout out po. Ayan ang mga idol. Grabe. Nakakaisip sila pa dito mga idol.
Hmm. Buhat ulit, buhat, buhat, kung kaya.
Idol, daming kilig sa tilapia.
Dami ito. Grabe oh.
Okay, buhat.
Opo.
One.
Ang gwapo kasi ng ano natin mga idol.
Let's go.
Ng, ng ating
Hindi ko kaya to. Madami masyado.
Kaya mo yan?
artista. One, two.
Flex mo, flex mo, flex.
Amin yan, idol.
One, two, three.
Ingat po lagi kayo. Ayan. Sabi ni Scarlett Toy Kanata.
One. Ayan.
Ayan, maraming salamat.
Grabe, may thirty piraso may gate. Oh.
thirty-two years old ka na daw, Dol. Totoo daw ba yon?
Mm.
Ha? thirty-two ka pa lang? Bata.
twenty-eight, idol.
Mm.
Bata ka pa daw doon.
Grabe.
Meron sasabi thirty-five na daw yung mukha mo na yan.
Grabe yun.
<laughs>
Grabe naman sa thirty-five, thirty-seven, pinabata nyo naman.
Sabi ni Cristel. <laughs> thirty-five ka na daw, Dol eh. Hindi, twenty-five pa lang daw siya, Dol, mga idol. twenty-five. Kay thirty-two. Ayan, thirty-two na lang daw. Enjoy po sa pangingisda, sabi ni Malo Sabiliano.
Ay, dami yun, laki.
Ayan, salamat po mga idol.
Grabe, napakarami.
thirty-seven na idol.
Oh.
Ayan, sabi ni Joy Jostol.
Nag ano to?
Ayan, idol.
Nagluta. Naglugluta to.
Maputi no? Oo,
Maputi.
Nagugulutan?
naputi-puti, no?
Maputi ang leeg. Pero ang katawan.
Ah, hindi siya pantay. Idol, hindi siya mag, hindi siya pantay mag-lotion.
Oo, baka.
<laughs>
Baka lang ginaglota ko.
Hmm.
Ayan, makinis. Ayan mga idol, makinis.
Kinis. Grabe.
Yung nasa ubala lagi may, glu- may lotion.
Shout out kay Mami Wing and Mami Daisa.
Hmm, tanggal ka na.
Ito naman, Maxipil.
Sabi ni Vanessa Torin Nueva.
Nalo.
Sana ako naka-Maxwell lang.
Lodi.
Grabe huli ngayon, nakaisang basket naman. Puno basket of uh, labor.
Never delete. O gawin mo pa bang ano, Ren?
Fruit of basket. No. Ito ang tinatawag na fish of basket
Ha? Hindi na? Stop ko na?
Wag, wag. Eh, ano mo, never, eh, never delete mo muna, idol.
or basket of fish.
Oo.
Ah, sige, okay na.